Guys, ito yung entrance ng Longtan. Ay, yung kabila pala ng Longtan. Ito siya. Oh, ayan. Ayan guys, yung tulay. Guys, nandito kami ngayon sa bus, papunta ng Longtan. Ayan, naka-stop ang bus. Yung aking kasama si Margie at Daya.
Nani.
<laughs>
<laughs>
First time namin mag-meet.
Oy, Margie T V na ako ngayon, di na Margie.
Ay, may T V na pala siya daw.
<laughs>
Hindi na Daya, may T V na siya.
May T V na ako sa likod.
<laughs> May T V siya na walang antina. Ayan.
Support nyo ang aming channel.
Ah, ayan. Channel, Margie T V at saka si Katuray Channel, guys. Ayan. Mamaya, papakita namin sa inyo ang view ng aming pupuntahan. Ipapakita ko sa inyo ang view kung saan magandang pasyalan din ito. Isa din ito sa tourist spot dito sa Taiwan. Ito ay ang Longtan Large Pond.
Ikaw, parang may pinatay ka, may pinrivate ka yata. Pero ng araw. Live yata yun, ng premiere. Hindi kami abutan. Ano ka ba nag-ano?
Ito guys, dito na kami sa Longtan. Ayan, makikita ko na yon. Stoplight. Tatawid kami dyan. Ayun. Guys, ito yung entrance ng Longtan. Ay, yung kabila pala ng Longtan. Ito siya. Oh, ayan.
Ayan guys, yung tulay. Ito na yung Longtan, yung kabuuan ng Longtan. Ayun yung bridge doon. So yan, ayan. Malawak po ito siya. Paikot.
Nakapunta na ako dahil kay Bailin. Shout out kay Bailin, nagala.
Yes! Ayan guys.
Parang gusto ko yan. Ah. Ayan guys, sobrang ganda.
Ah. Dali, dali. Ayan yung C R.
Yan, dito. Yan ang C R.
Yan, C R nila dito. Mm. Ayan, woman, C R. Yan ang C R nila. Malawak dito.
C R for woman. Ang ganda ng C R.
Yan, oh, yan. So, papunta kami doon.
Ay, dito pala may ano, may mountain pala, dancing, ano, water pala paggabi, oh.
Oo, sa gabi. Sa gabi yan. Meron yan sa gabi.
Kahit magsalita tayo, lalagyan ko <laughs> ng sounds, wala na.
<laughs> Ayan guys, papunta kami doon sa ayan building na yan na may mga salamin. Yun yung entrance.
Yun ang mall. May mall pala rito, girl.
Oo. Ayan. Oh, yun yung paligid. Ito lang yung sidewalk. Sidewalk. Sidewalk siya guys. Ang ganda dito sa gabi. Mag, ay sa hapon, maglakad at saka sa morning exercise, mag-jogging dito sa sidewalk. Maganda talaga dito. Ayan yung highway. Highway. Mm. Ayan guys.
我我都没学到会，他们就没。
Nahuli na yung kasama ko. Ito. Yan yung mga bangka. May aso. May aso. Ayan bot. Ayan guys yung mga bot doon. Mm.
那这个我就超应该
Yung aso. Yan, ang highway. So, ano siya, tabi siya ng highway. Tapos ito yung sidewalk. Ito naman yung ilog. Ayan. Paikot po ito. Paikot. Paikot. Ayan. Ayan na guys. Ayan yung mga pato guys. Oh. Yung mga pato. Yan. Pato, pato. Mga pato. Oh, diba? Ang ganda-ganda. Ay, sa building. Ito na yung entrance papunta sa, ano, boat. Boat na. Yan.
Here na mi guys. Ito yung entrance. Ayan. Ito guys, yung ayan. Uh, Longtan Large Tourist Pond. Yan. Yung price ng bangka, three hundred. Ayan guys. Price ng bangka niya,
Ayan, ayan yung price guys.
one hundred isa ng ano.
Pagsasakay kayo dito.
Yan. O, tas labas na doon. Doon na ang uwian. Sakayan.
Papunta pa tayo, tapos magbibiyahe pa tayo.
Ayo, maghihintay pa ng bus. Tama lang. Hindi, hindi baling mauna tayo doon ng minuto, wag lang mali.
Tayo Baka mamaya, puno-punuan doon, linggo ngayon.
Oo. Oo nga.
Wala. Ba naka-reserve?
Kailangan, kailangan nakapila tayo doon.
Anytime naman ang bus dyan. Wala namang ano.
Baka mauwi na naman yun.
Kayo. Ikot na lang, ikot. Para exercise.
哎，无推手，你知影？
Pwede kayo magbike dito ah. Magbike kayo papunta dito.
Parang may kausap siya eh.
Bridge. Ayun, ganda na ng bridge dito. Dati eh, sinira nila to eh. Binagsak nila sa dagat.
Yung?
Anong dagat dito?
Ito, itong bridge, mataas to dati. Hindi ganyan kababa. Tapos ngayon binabaan nila oh.
Ba't binaba? Pinutulan?
Hindi binag, tin, binago nila yan lahat.
Oo.
Nirenovate nila. Bago lahat yan.
Bakit ang daming view doon sa ano eh, wala naman.
Paggabi siguro.
Sa gabi maganda pala, ma- yung ilaw ang nagpapaganda.
Saan? Wala na, walang ilaw dito.
Meron! Yung mga views nga nasa ah, ano eh, meron eh.
Three years ako guys, bago nakabalik dito sa park na to. Ayan, kawayan, kawayan, bagakay, bagakay.
Bus. Tatawid lang.
Pwede palang ano, pwede palang magbaon, pwede magbaon dito, dito dyan, oh.
Oo, dyan oh, mga Pilipino dyan, nagpipiknik sila dyan eh.
Diyan, oh, kanina na sila, oh.
Mm. Dyan, yung mga Pilipino dyan, nagpipiknik sila dito eh. Paglinggo, madaming tao dito.
Yan.
Ayan.
Ay, ayan pala yung bato.
Meron ako kayang video
Huh?
Yan yung dragon.
Ay, girl, sumampa ka doon, tumayo ka doon.
Ayan. Ayan.
Picturean kita. Ayan, oh. Ayan, ang ganda, oh. Ayan, ayan, oh, dragon ball. Tumayo ka dyan, picturean kita, dali.
Sobrang hangin guys dito. Ito. Yan, pwedeng magbike dito sa sidewalk. Ayan. So, dito kami, tatawid uli kami ng tulay. Ayan. Ayan, tulay guys siya. Kahoy siya.
Dito tayo apat. Ano saan na yung dalawa?
Saan yung tulay?
Ito!
Hindi kanina, yung mahaba.
Doon.
Doon, oh.
Balik tayo dito, girl, next time.
Gagawin natin, no?
Mm-mm. Big. <laughs>
Hindi, pangit ng umaga. Kanina wala pang tao.
Ay, yung ibon, no?
Hindi, okay lang.
Agila.
Kasi ano, makasakay tayo. Gagala.
Ayun.
Kasi pag hindi mainit, maganda magpa-picture dito dyan, yun, sa mga tatayo ka dito.
Oo. Balik tayo dito, girl. Mag-picture lang.
Ay, ano, maganda oh. Sabay tayo oh.
O, dali, picture tayo dyan.
Saan? O yan, andali.
Ibaba.
Kuha.
Ay, hala, akala ko.
Oh, may tao.
Akala ko. Naka-on ako, girl. Wala. Oh, ako kuha.
Tulay.
One five.
Ayun, yung palaya.
Girl, nasa one hundred ko, diba?
Oo, oo, oo.
Hindi ba yan mapuno ano mo?
Ha? Hindi naman. Galing kami doon, guys. Ayan yung tulay. Ito na. Ito yung diyan sa loob yung tea house. Yan. Tea house doon sa loob. Yun. Yan, tea house yan doon. Ayan yung mga bibi, guys. Oh. Pato. Ayan yung pato. Ayan o. Pa
Eskwela ko.
Oo. Ayan yung flower blossom dito. Pag ano to. Ayan. Yan. Flower blossom to dito. Maganda to dito pag winter na. February. Yan. Yan guys. Wala pang dahon yung mga flower blossom dito. Kalbo pa siya. Pag winter na, ayan, mamulaklak na yan, magdadahon. Ah, mamulaklak pala. Pag winter, mulaklak yan siya. Kasi pag summer, nagdadahon siya. So ngayon kasi lagas na siya ang dahon.
Doon tayo sa ano, doon tayo sa ano,
Dahil magwi-winter na. Bulaklak na ang kapalit dyan.
Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves, there's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past. Mm-hmm. And I know Your relationships are never meant to last. Mm-hmm. And I'll take some time, but I'll be alright. We're moving on, we're moving on. I know times are tough, but I've had enough. We're moving on, we're moving on, we're moving on. Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves, there's no one I can turn to. And I'll take some time, but I'll be alright. We're moving on, we're moving on. I know times are tough, but I've had enough. We're moving on, we're moving on, we're moving on.
Uy, matatanda dito.
Apay ba, apay ko ah.
Ayan, so na kami. Ayan guys, di ba ang ganda-ganda ng view? Oh.
Ganda dito. Ito pala yung dinaanan namin kanina.
Doon tayo.
Ito pala yung ano. Kaya talaga pa namin doon, nakarayo.
Yes, di dulo tayo, di dried shrimp.
Mainit.
Dried shrimp. Ayan ti ko, ayan ti daing. Ay ti tapat ti bakbo deta, ayan ba?
Kaya?
Ayan guys, yung mga tree nila guys, ay ang ganda-ganda ng ano. Pag bagyo, tinatalian nila ito. Namumulaklak din siya. Ayan. Ayan yung kasama ko guys, oh.
Ah, ang init, grabe.
Si Margie T V daw.
T V daw nila.
May <laughs>
<laughs> Hindi sila man may daw. <laughs> Margie T V daw. Ayan si ano, si Katuray Channel.
Hello, Katuray.
Ayan, si Katuray. Kasi yung, amo ko ba't naging Katuray ito sa Bulaklak. Nalanta ng Katuray.
Tapos mga lakati ko ah. Mga lakati deta. One, one, one lang.
Pero pag ganito guys, tinatanggal ko minsan sa beauty nilalagay safe pa.
Tapos mga lakati ko ah. Itlog pugo at dati itlog pugo dito nga dati umpisa lang. Time na ila tayo na tanang alam ti shrimp ko lang.
Ako hindi.
Ano nilalaga eh? Mga sangagas ulat.
Guy highway.
Balon ti sangagas ulat ah.
Doon yung post office, oh.
Kaya man mga piraso na diyan.
Ito yung factory ng ano guys, yung
Mga lalati ko mga twenty pira, twenty piraso na tan.
peanut manti, ay yung peanut ano, oil.
Wala siguro na dyan.
Ito yan, factory ng peanut oil.
Ay kinayunam ton ano ipapada.
Ito siya. Yung building na yan.
Uy, uy lang, uy. Mano nga fifty? <laughs> Okay na sa. Apay ba, apay ko ah.
Ayan, so na kami. Uh, stoplight, papunta na kami sa sakayan ng bus.
Pipino. Tapos sibuyas sa pipino kung magtatakot. Alam na nila yun kasi naggagawa sila.
Uwi na kami.
Napagod.
Oh, napagod naglakad.
Next time pa dapat dala lang knapsack <laughs> sa likod.
Oo. Oo. Ayan guys. Nasa bus na kami pauwi.
Ulitin mo lang ulit. Nakapig yung cellphone mo alam mo kayo. Opo.
Hmm. Ayan oh, oh, ayan yung bus para pasahero kami lang.